PasadaBalita.
Samantala, sa pagkakataong ito, medyo lumismo na tayo ng pag-uusapan. Dahil uh, nasa kabilang linya na po natin si Attorney Ed Tolentino, isa po sa mga nirerespetong uh, sports analyst uh, dito sa ating bansa. Attorney Ed, good morning. Johnny Bañez po, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Magandang umaga, John, at magandang umaga po sa lahat ng uh, tumatangkilik ng iyong uh, programa.
Maraming salamat, Idol Ed, sa pagkakataon na uh, muli kitang uh, makapanayam sa nakalipas na ilang taon din, ano, after.
<laughs> Long time no talk. <laughs>
Apo. <laughs> Anyway, direkta ko na dahil alam ko very busy ka today.
Hmm.
O, direkta ko na yung katanungan. Unang-una, ano po ang masasabi nyo sa naging performance ng lahat ng ating mga atleta sa katatapos lamang na Paris, France Olympics? Attorney Ed.
Well, overall, John, ito ang pinaka-impressive na performance ng bansang Pilipinas, ano, mula nung tayo mag-participate sa Olimpiada in nineteen twenty-four.
Mm-hmm.
Sapagkat uh, it easily tops yung naging performance natin noong uh, Tokyo Olympics held in uh, twenty twenty-one, kung saan una tayong binigyan ng gold medal ni Hidilyn Diaz.
Mm-hmm.
Eh ngayon, dalawang gold medal ang ating naku- nakuha courtesy of uh, gymnast Carlos Yulo.
Apo.
And then meron pa tayong uh, dalawang uh, bronze medal courtesy of our women boxers, Nesthy Petecio and Aira Villegas. Siyempre, alam mo, ang sukatan dito sa ating uh, Olimpiada ay yung numero ng gold medal.
Mm-hmm.
Doon nagkakatalo eh.
Apo.
Eh, dalawa tayo dito. Ah, double the gold. So sabi nga natin, ito po ang pinaka-impressive performance since nineteen twenty-four. At ang ganda ng timing sapagkat nag-coincide sa one hundredth year ng ating participation sa Olimpiada.
Apo. hundred years. Apo. Aha.
Very, very impressive.
Alright. Uh, ito rin, kindly educate us nga, Attorney Ed. Ito rin po ba ang kauna-unahang pagkakataon na nakasungkit tayo ng dalawang medalya sa iisang event?
Oo, well, in terms of gold medal, ha? In terms of gold medal, uh, iisang atleta, iisang event.
Aha. Aha.
Kasi ang boxing dati, nag-produce na tayo, di ba? Yung women's boxer natin, nag-produce, yung men's boxer natin in the same event, in the same uh, boxing program.
Mm-hmm.
Remember the likes of Eumir Marcial, Carlo Paalam, Nesthy Petecio, nung Tokyo, sa isang event.
Mm-hmm.
Although magkakaibang boksingero, pero iisang boxing event, nag-produce sila ng gold medal. Pero ito, kaya ng uh, medal, ano?
Apo.
Bronze and silver. Pero ito, isang event, isang atleta, gold medal, uh, first time itong nangyari sa ating historya.
Mm-hmm.
Although meron na po mga Olympic athletes na iisang atleta, maraming gold medals na nakuha in different events.
Aha.
Ano? Sina Michael Phelps, swimmer, si Spitz, yung dating swimmer na magaling, ano, sa swimming din.
Mm-hmm.
So marami na po. Ano, pero ito, first time sa ating bansa, isang Pilipino sa isang uh, event, gymnastics program, dalawang gold medal.
Mm-hmm.
So very, very impressive.
Mm-hmm.
Ang boxing ginawa na yan. Iba't ibang atleta pero the same boxing event nagawa yan.
Ah, ah.
Pero hindi po umabot sa gold medal.
Alright. And speaking of boxing, Attorney Ed, alam ko ito ang uh, isa sa mga expertise mo. Uh, saan nagkulang o saan po ang pwede pang uh, gawing uh, ikangay tutukan sa ensayo ng ating mga boksingero at mga coach and trainers po nila?
Alam mo, napakahirap itong boxing, ano, sapagkat alam mo dyan, kahit prepared yung mga boxingero natin, nag-qualify naman sila through tough qualifying tournaments, masyadong rig ang Olympic boxing na kahit ibigay mo ang pinakamagandang performance mo, napakaraming questionable desisyon ang mga hurado.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ha? In fact, so corrupt is Olympic boxing right now na iniisip po ng International Olympic Committee na ilaglag na ang boxing sa twenty twenty-eight Olympics.
Mm-hmm. Ibasura sa e- sa L A.
Yes. In fact, yung A I B A, yung International Boxing uh, Association, ito po yung governing body na nag-oversee sa Olympic Boxing Program, tinanggalan na ng accreditation ng I O C.
Aha. Mm-hmm. Eh doon pa lang yata, Attorney Ed, talapak na ang ano eh, kabulastugan eh.
Ha? Oo.
Di ba?
Oo, oo, totoo yun.
Aha.
Kaya sinabi ng I O C, itong A I B A, binigyan namin kayo ng pagkakataon para linisin ang inyong bakuran, hindi nyo nagawa.
Mm-hmm.
Ngayon, for the twenty twenty-one twenty twenty-four Olympics, I O C muna ang nag-take over sa Olympic Boxing Program.
Mm-hmm.
Parang nalagay sa receivership ang, uh, ang boxing.
Mm-hmm.
Ang problema, kahit I O C nang may hawak temporarily, habang wala pang ina-accredit na sporting organization, eh nandun pa rin yung kontrobersiya.
Oo nga eh.
Nandun pa rin yung mga kontro-, yung talo ni Carlo Paalam, kaduda-duda yun, di ba?
Aha, aha.
Oo. Yung, in a way, yung kay Nesthy Petecio, plus yung pinakamalupit, yung naging gender issue sa Olympic boxing, kung saan isang boksingero sa Algeria, isang boksingero sa Chinese Taipei, ay lumahok sa women's boxing sa kabila ng pagkakaroon nila ng X Y male chromosome.
Mm-hmm. Aha.
Yun ang naging issue.
Aha.
Ano?
Aha.
Eh, pinayagan. Pinayagan ng I O C, naging gender war. But it was really more by policy issue.
Aha.
Ano? Kasi pinayagan ng I O C, oh, pwede kayo, pwede kayo. O, ayan, nagkaroon ng problema dahil sinabi ng A I B A, bumagsak yan sa aming gender test.
Mm-hmm. Aha.
Bagamat hindi rin naman kinlaro ng A I B A kung ano ba itong gender test na ito. Ano?
Apo. Apo.
So, yan po ang issue ngayon. Kaya ang boxing po, masakit ito, ang boxing ang pinaka-consistent medal producer ng bansang Pilipinas.
Mm-hmm. Yun nga eh, Attorney Ed, banggitin ko lang ha, linawin lang natin, klaruhin lang natin.
Hmm.
Hindi lamang po tayong mga Pilipino ang napagkakaitan ng dapat na magandang pwesto sa boxing event.
Yes.
Marami ring mga atleta sa ibang ibayong dagat, Attorney Ed, na nadali, di ba? One classic example, correct me if I'm wrong, Roy Jones Junior, tama?
Yes. Yes. Yes.
Di po ba?
Tama yun sa Seoul Olympics back in the nineteen eighties, ano?
Aha. So ang tagal ng problema, Attorney Ed eh.
Ah, kitang-kita, oo, matagal na.
Bakit hanggang ngayon hindi pa nasusolusyonan?
At ang hindi masolusyonan. At tapos ang pinaka, kumbaga, ang pinaka nasagad na ang I O C, ay nung twenty sixteen Olympics kung saan nagkaroon ng uh, investigation tungkol doon sa results ng boxing at lumalabas sa investigasyon na noong twenty sixteen Rio Olympics, at least eleven fights were manipulated by judges and officials.
Hmm. Mm-hmm. Wow. Wow.
So doon po nasagad ang I O C sapagkat uh, three years after the twenty sixteen uh, Olympics sa Rio ay sinuspend ang A I B A and eventually tinanggalan na ng accreditation ng I O C.
Wow. Mm-hmm. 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 Wow. Wow. Alright. Alright. Talon tayo sa ibang event. Basketball, Attorney Ed. Alam ko, isa rin sa mga inaantabayanan ng ating mga kababayan yan.
<laughs>
Sa nakita ko pong performance ng lahat ng lumahok sa Olympics na basketball team, mukhang unti-unti nang uh, nakikita na talagang nag-e-evolve sila.
Yeah.
Ngayon, ang tanong ko, Attorney Ed, darating pa ba ang panahon na makakatungtong tayo sa Olimpiada?
Yes. Alam mo, yun ang pangarap natin, ano? Uh, simple lang naman ang pangarap ng mga basketball fans.
Aha.
Alam naman natin na, Diyos ko, huwag na tayo mangarap na mag-gold medal tayo o magme-medalya sa Olympics, ano?
Aha. Aha.
Sa basketball. Pero ang, ang ano na natin kasi, yung the mere fact na makapasok ka doon sa roster ng Olympic basketball, ah, katulad ng ginawa ng Japan, ano?
Aha. Apo. Mm-hmm. South Sudan na lang, Attorney Ed, yung South Sudan, di ba?
Bagamat, oy, eh, South Sudan lang, nakita mo, talagang they are the biggest surprise, in my opinion, ha?
Grabe. Oo.
They are the biggest surprise. Eh, yung makatungtong ka sa ganong estado, eh, para ka na rin nag-gold medal doon.
Correct.
Ano? Kasi you are part of the elite cast of uh, basketball in the world.
Aha.
Ano?
Aha.
So, yun ang ating uh, hinahabol talaga and uh, admittedly, medyo naiwan tayo. But remember, this year, muntik na tayo makapasok.
Mm-hmm. Nadapa sa dulo eh.
Do, yes, yung slot ng Brazil, di ba?
<laughs> Opo, nadapa sa dulo.
Yung slot ng Brazil, atin sana yun.
Aha.
Atin sana yun, ano? Eh, medyo nagkaroon ng konting injury kay Kai Sotto, nagkaroon ng konting aberya.
Correct, correct. Pero, Attorney Ed, Attorney Ed, sorry ah, pero nung nakita ko naman yung lumaro yung Brazil, ang layo naman talaga, Attorney Ed.
<laughs> Oo.
Ultimo yata ball boy nila, pag, pag pinahawak mo ng bola, makakapag-contribute eh. Di ba?
<laughs> Saka malaki.
Iba yung dating eh.
Very physical.
Di ba?
Ano? Very physical.
Magaling. At ang bibilis.
Oo. Oo. Pero alam mo eh, lumalaki na rin yung ating mga player at kahit pa paano, nakita mo nga, major improvement yung nangyari doon sa huling qualifying tournament.
Mm. Mm.
Nakita natin, ano, uh, in a way, cramming pa nga tayo doon eh, di ba?
Aha. Mm.
Dahil at the last minute, palit coach, palit uh, roster, tininker yung roster ulit, in-overhaul ulit.
Mm. Overhaul talaga. Aha. Opo.
Ano, eh, eh, yun ang problema natin kasi cramming tayo eh. Ah, yung typical Pilipino eh.
Mm.
Pero nakita mo naman, muntik na tayo. Kumbaga, eh, eh, isang paa natin, eh, nandun na halos eh.
Mm.
Ah, yun nga lang.
Tisod nga ang banggit ko eh. Natisod sa dulo.
Oo, natisod, correct.
<laughs>
Natisod lang, ano?
Uh, so, in a way, back to square one po tayo.
Oo.
Back to square one po tayo for the next four years.
Opo. Opo.
May mga qualifying tournaments.
Mm, mm.
We have to go through it again.
Mm.
Ano? And uh, hopefully, uh, with that uh, performance this year, na muntik na makapasok, yun ang motivation natin.
Mm.
At mga bata pa naman yung player natin, good for another four years.
Opo. Opo.
Hopefully, we can make it at least makapasok lang sa Olympic Basketball Tournament.
Alright. Attorney Ed, huling ah, focus kay Carlos Yulo. Anong nakikita mong future doon sa bata?
Aba, eh, talagang ibang klase yung kanyang ginawa, no? At uh, tingin ko, sa edad niya ngayon, pwede pa.
Mhm.
Pwede pang isang Olimpiada. In fact, nagsabi na siya na siya ay muling uh, lalahok sa twenty twenty-eight uh, Los Angeles Olympics.
Mhm.
Pero siyempre, uh, alam natin, four years from now, iba na ang motivation.
twenty-eight years old na siya noon eh. Di ba?
Oo, kaya pa.
Aha.
Kaya pa. Although alam natin, ito pong mga sport katulad ng gymnastics, mas bata eh.
Aha.
Ah, medyo malambot pa buto, sabi nga natin, ano? Medyo okay pa.
Aha.
Pero the thing is, uh, motivated siya kasi nga gold medal, kahit paano, ikaw ang instant favorite.
Mhm.
Kaya hindi mo ma-resist yung temptation na bumalik because you win it all eh.
Opo.
Ano? Pero the motivation is different. Ano? Iba yung motivation ngayon. Kumbaga, ang laki ng kanyang kinita ngayon.
Mhm.
No? Sikat na siya. Will the hunger, will the hunger be the same?
Mhm. Yun ang question ko.
Ah, nakita natin kay Hidilyn Diaz, ba, medyo nag-iba na, hindi na nakapasok.
Aha.
No? So will it, will it be the same?
Aha.
Here challenge ngayon, dito, because yung po, yes, matagal po yan, maraming mangyayari.
Correct. Aha.
Ah, sabi nga natin, at uh, in, in those four years, the way I see it, eh, nasa ibang pedestal si Carlos Yulo.
Mm. Pero Attorney Ed, sorry ah, ah, mag-a-agree ka ba sa akin na ako, ako, ako kasi tatanungin kung may makikinig man sa akin o may mag-a-appreciate ng sasabihin ko.
So, I do not know. Mm.
Kung ako kay Carlos uh, Yulo, yung pinaka-peak na to, dito na ako magre-retire. Ang gagawin ko, magko-coach na lang ako ng mas bata, magko-concentrate ako sa personal ko ng buhay.
Eh, uh,
Kasi para ang hirap ng habulin eh, nung record.
<laughs> Oo.
Di ba? Kaya yung sinasabi mo, nasa kanya na lahat. Yung dating ah, puso niyang tinatarget, nakuha niya na ngayon eh.
Oo.
Di ba?
Alam mo, totoo yan, ano, ah, sabi nga natin, there are no more mountains to climb for Carlos Yulo.
Oo.
Pero alam mo, para sa isang atleta, napakahirap aminin na ito na yung uh, ika nga eh, final station.
Mm. Okay.
Ito na yung huling yugto. Is nga, forty-five, gusto pa lumaban ulit eh.
Mhm.
Ano?
Oo nga eh.
Oh, Hidilyn Diaz, oo.
Anyway. <laughs>
That is the natural stage of the athlete. Hanggat hindi sila natalo, paniwala nila na kaya ko pa, kaya ko pa.
Oo. Alright.
Ah, laging gano'n, laging gano'n, kaya ko pa, kaya ko pa. Ano?
Okay.
Eh, yan po ang uh, challenge is ng atleta to know when it is all over. To know when quit, kung kailan ika nasa kataasan ka.
Opo, opo. Bagay, siya may katawan eh.
Oo, eh, ganito lang yung katawan eh.
Mm.
Siguro feeling uh, bata, kaya ko pa.
Mm. Opo.
Pero sabi mo nga, ito na yung mental, hindi.
Opo.
Ha?
Ito yung pinakamagandang ending. Ito yung ending na kung saan ay kumbaga sa fairy tale, eh, hinalikan yung prinsesa, nagising yung prinsesa, okay na kayo.
Ah.
Happily ever after, ano?
Apo.
Oh, oh, eh, ang problema, hindi gano'n usually ang ending ng mga atleta.
Ah. Alright.
But uh, deep within, it's hard to accept the fact na it's over.
Mm.
They want one more shot.
Apo. Apo.
One stop when everything is going well. Parang ganun eh.
Apo. Attorney Ed, as much as I want to, hindi talaga kaya ng uh, isang upuan lang ang pag-uusap natin, lalo tayong dalawa. Anyway, may mga pagkakataon pa muli kitang uh, iimbitahan.
Yes, yes, yes.
Habaan natin pa yung ating balitaktakan.
Yes, absolutely, absolutely, John. And uh, it's always a pleasure talking to you.
Apo.
Hey, congratulations po, mabuhay.
Apo.
Uh, overall, ang Pilipinong atleta at Olimpiada.
Apo. Mm. Alright. Thank you so much, Attorney Ed. Ingat. Good morning.
Salamat po.
Good luck.
Salamat.
Good luck. Alright. Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si Attorney Ed Tolentino, isa po yan sa mga iginagalang o respetadong sports analyst dito sa bansa.
PasadaBalita.